Bakit ka nag-apply?
Sana naman, tagalan nyo.
May difference ba ang Christian at saka Muslim? Kumbaga,
Alam mo yun na yun, tinatanggap na nga, pero parang ang kukulit pa.
Sana po seryosohin natin.
Sobra ng pag-please namin sa mga aplikante. So,
Wala naman pong problema sa lahat naman po, okay naman. Wala naman ako masabi lang.
Maging honest lang tayo.
The opinions expressed in this interview are the host's personal views. It does not reflect the management or the agency.
topic natin for today is about our Muslim applicants. So, kasama po ako ng isang kapatid nating Muslim. Ano pangalan mo?
Permanent Ramirez.
Ah, si Ate Armalin. Okay? So, yung iba kasi hesitant sila na mag-apply since ang religion nila is Muslim, Islam. Tama? Tama?
Hapon po.
Uh, interview natin siya kung ano ang naging experience niya or uh, kanyang experience habang nandito pa siya sa agency. Saan mo nakita ang aming agency?
Uh, sa ano lang, sa F B lang. At saka sa mga matagal ko na itong ano, college.
Matagal na daw naka-follow si ate sa amin.
Yeah.
Sino napapanood mo? Si Ma'am Risa?
Si Ma'am Risa, dalawa sila parati nagla-live eh.
Sa Facebook. Si Ma'am Angel and Ma'am Risa.
Opo. Yan, opo. Mm.
Ayan.
Angel, Riza, Issa, Rose. Recruiters.
Ayan. So, fresh ka pa pala sa abroad, eh?
Tagal na ako sa abroad, three, ano, tatlong beses na ako balik-balik.
Ex-abroad po si ate. Ayan. Galing siya sa anong bansa?
First time ko, Dammam, then uh, Qatar,
Qatar. Ayan. Puro Middle East na ka.
and opo, and then Riyadh.
Mm-hmm. So, wala naging problema sa religion.
Wala po.
Pare-pareho kayo.
Lahat po yun finish contract ko.
Uh, finish ko.
Two years, two years, three years.
Very good.
<laughs>
Palakpakan natin si ate. Tingin mo habang nandito ka pa. Kamusta naman yung process?
Dito, wala naman pong problema sa lahat naman po, okay naman. Wala naman ako masabi lang. Talagang, basta yun, wala akong masabi. Okay lahat po.
Wala akong masabi.
Opo.
Positive.
Wala po.
Wala kami positive.
Ay, hindi po, wala po. Hindi po. Puro na lang po, perfect.
<laughs>
Perfect. Wala po akong masabi sa kanila.
Okay naman yung mga nag-entertain sa'yo.
Yes. Lahat po sila mga mabait.
Wow.
Walang ano, walang isnabera dito. Lahat welcome.
<laughs> Okay. Okay naman yung ano, review niya tungkol sa mga staff.
Yeah. Opo, tatanungin kasi nila sino Muslim dito kasi iba naman sila.
Mm-hmm. Opo. Yun talaga, sineseparate po namin. Kaya, bago mag-apply sa amin, inaalam namin um, kung ano yung religion nila.
Opo. Mm-mm.
Kasi, hindi po lingid sa kaalaman namin na kapag Muslim ang isang aplikante is, bawal sila sa
Alam na, pig.
Bawal po sila sa karne ng baboy.
Baboy.
The prohibition of pork in Islam is derived from the following verse of the Quran: forbidden to you for food are dead meat, blood, the flesh of swine, and that on which hath been invoked the name of other than Allah.
Ito medyo personal. Bakit ka nag-apply?
Para po malapit ako sa pamilya.
Mm-hmm.
Kasi, kasi ilang beses na ako nag-apply sa abroad kasi na kailangan mo yung pamilya mo, hindi ka makakauwi. Dito kasi may B F F.
Mm-hmm.
Sa, sa Middle East kasi wala akong B F F. Hindi mo pa makikita ang pamilya mo.
Malayo.
Malayo sa pamilya. Kaya nandito po ako nag-apply kasi alam ko, save, na save ako.
Thank you so much. Kung nag-apply, naisip mo ba ng mga challenges bilang Muslim sa pagiging kasambahay?
Hindi.
Challenges.
Challenges. Hindi rin po kasi parang sanay na rin ako eh.
Mm-hmm.
Sanay na rin ako kasi once na pumasok ka ng ganito, alam mo na kung saan ka lulugar dito po.
Mm-hmm.
Alam mo na po kasi. Kaya po wala akong dalawang isip, dalawang yung sinabi ko ganito, apply ako, apply ko lang. Ano sabi ng mga staff sa amin, sinusunod ko. Sinusunod.
Dapat ganun lang talaga.
Opo. Kung ano sabi sa sundin mo.
Yeah. Narinig natin, wala pa po siyang negative na na-experience since dumating siya yesterday. Ayan, kinabukasan na po ngayon. Nakapag-kompleto ka na ng requirements.
Opo.
Kompleto na po yung requirements ni ate.
Kompleto.
So, open na po siya for interview. Okay? Ano ang maipapayo mo sa mga kapwa mo Muslim na interesadong mag-apply sa agency?
Hmm. Papayo ko sa kanila, yung kapwa ko Muslim, huwag kayong matakot. Kasi, pasok lang kayo. Kasi alam nila yung, pag Muslim ka, alam nila yun. Pag Christian ka, iba naman yun. Yun ang masasabi.
Wala akong ibang masabi.
Wala na po ba sa'yo? Ano, huwag kayong matakot. Kasi Muslim ako, ilang beses na ako. First time ko dito, pero alam ko na nangyari.
So, ano sabihin sa kanila?
Kasi, apply na po kayo kasi huwag kayong matakot.
Apply na sila.
Go lang.
<laughs> Ayan, yun lang ate. Maraming salamat sa iyong time at pumayag ka na ma-feature sa aming YouTube uh, vlog.
Mm.
Uh, sana mapunta ka sa okay ng employer at sana hindi masira ang um, first try mo dito sa agency.
Mm. Inshallah. Tiwala. First time.
At of course, yung tiwala mo sa agency namin.
Yeah.
Ayun, sana maging okay. Ayun lang. Good luck, ate.
Thank you.
Thank you so much!
Shukran. Ano na?
After ng interview natin sa ating Muslim applicant today, kasama ko naman si Ma'am Frida, ang ating customer service representative.
Good morning, Miss Val.
Frida,
Good morning po, housemate. Good morning po sa mga nanonood.
first muna tayo sa employer. Ano sabi mo sa mga employer?
Sa mga employers, bigyan po natin ng chance yung mga ano, yung mga Muslim na applicants. Mga Muslim naman din po na pwedeng maging kasambahay, humahawak ng baboy. Bigyan natin sila ng chance para magkaroon sila ng mga trabaho po. Yun lang para sa mga employers.
Okay.
Huwag tayo magkaroon ng discrimination regarding sa ano sa mga religion. Pare-pareho lang po sila naghahanap ng trabaho. Oh, nagkakaproblema dito tayo eh kapag nalaman nila Muslim, mga employers, bigyan natin sila ng chance sa magkaroon ng trabaho at kailangan din naman nila ng trabaho po.
If ever nabibigyan na nila ng chance, ma'am, um, ano naman yung mga things na dapat nilang i-consider pag yung kanilang kasambahay is Muslim?
Mm. Okay, so yung mga dapat nila i-consider, o especially sa mga Muslim natin, lalo na yung mga talagang devoted as Muslim po. So, meron kasi sila mga oras sila ng pagdadasal. So, bigyan po natin sila. Yun na lang po ibigay natin sa kanila. So, bago naman kami uh, profile ng mga Muslims, biniverify naman namin talaga sila kung ano yung dapat nilang gawin at bago namin sabihan ang employers po. Siguro, i-consider lang yung ano, yung hindi sila kumakain ng baboy. Then second, yung ano, yung oras ng pagdadasal po nila kasi halos lahat naman ng Muslim, everyday po yan, nagdadasal po.
May difference ba ang Christian at saka Muslim? Kumbaga, um, gaano ba kadali or gaano kahirap kapag Muslim? Ano, ano pagkakaiba nila?
So, siguro ang difference nila, Miss Val, kapag yung Muslim lang talaga, yung, yung iba hindi humahawak ng pork.
Ma'am?
Yung iba, yung karamihan, hindi kumakain. So, regarding lang siguro sa pork, yun lang pinaka-difference sa yung pagdadasal naman nila, may oras naman, wala namang ano masyadong difference. So, yung mga employers, kapag Muslim po ang ano, yung mga applicants nyo, huwag kayong magkaroon ng problema kapag hindi kumakain ang mga applicant ng Muslim ng baboy. Kasi mas ano yun eh, mas tipid sila. Pwede sila sa mga canned goods, di ba? Pwede sila mga fish, and then siya Oo.
Minsan yun din ang choice nila. Yun lang din yung gusto nila.
Oo, yun. Kaya huwag niyo katakutan po ang mga Muslim applicants. Bigyan natin sila ng chance para makapagtrabaho. Sa maid kasi mahihirapan tayo kapag maid bago hindi hindi humahawak yung pagluluto.
Luto.
Yun na nagiging problema. Pero yung iba naman, okay naman sa humahawak, pero technically, hindi kumakain ng baboy. So, kapag maid, mahirap yun. Kaya kung Muslim po kayo, nag-a-apply po kayo, kahit sana yung humawak at magluto, po pwede po sana. Except sa pagkain, naiintindihan namin talaga ang pagkain, hindi talaga po pwede po yan. Mga applicants po ng Muslim chance, sana uh, pag binigyan kayo ng chance ng housemate dot P H po na magkaroon ng trabaho, sana po seryosohin natin. Dapat po, dito pa lang sa housemaid o sa recruiters mo pa lang, sabihin nyo na Muslim kayo, And kung ano yung hindi nyo pwedeng gawin during na nasa bahay po kayo ng employer. Maging honest lang tayo. Kasi mahihirapan din po kami kapag andito na kayo, bago na pa-medical na kayo lahat, bago sasabihin nyo pala na hindi kayo humahawak or kumakain ng baboy. Yung kumakain, okay lang, naiintindihan na namin.
Biglang mababack out.
Pero yung paghawak, oo.
Back out.
Oo, bago biglang magbaback out. So, sino mahihirapan? Kayo din. Di ba? Tiyaga lang po. Tsaka, uh, habang nandito sa, ano, sa agency, sabihin niyo yung mga do's and don'ts nyo, wag po tayo magiging secretive pagdating po sa relihiyon. Tsaka kung ano yung dapat gawin.
Mm.
Okay?
Open naman, open naman po kami dun sa agency para sa inyo.
Yes, opo. Open naman. Opo.
At saka mga client, open-minded din naman sila karamihan. So, okay lang sa kanila pag Muslim.
Hmm. Opo, opo. Wala naman ano, siguro sabihin na natin, may clients na namimili ng relihiyon, pero meron din naman po, karamihan naman din po, open sila para sa mga Muslim na applicants po natin.
Mm.
So, dapat ano, maging patas lang naman tayo. Kasi tao naman ang mga yun na nangangailangan ng trabaho, di ba? Okay po, salamat po.
And thank you so much, Ma'am Ida.
<laughs> Yes, thank you.
Ayan, para sa mga manonood po namin, ayan ang aming mga message para sa ating mga kapatid na Muslim at para sa ating mga employer na nagko-consider at tumatanggap ng Muslim na aplikante.
Mm-hmm. Muslim applicant.
Thank you so much po from Housemates dot P H.
Okay, thank you po.
Kasama ko ngayon si Miss Raquel o si Ma'am Raquel, ating sales representative. Marami siyang experiences. Ang trabaho, of course, is ang pakikipag-usap sa ating mga employers, sa mga first-timers, sa mga suki niya, <laughs> mga old-timer na employer.
Sobra. <laughs>
Ayan. Kaya tatanungin natin siya kung paano niya na-handle, kung paano niya i-convince ang ating mga employer na it's okay na mag-hire ng Muslim. Ano masasabi mo sa experience na yun?
Uh, so, marami <laughs> experience. So, yung, yung mga client ko na uh, minsan nabibigla so, dahil may Muslim ako. So, kailangan lang kasi dyan uh, pakikipag-usap o ipapaliwanag, lahat naman ay may kanya-kanyang religion. So, may mga client na agree, mayroon naman client na disagree. May mga client kasi na pabor na talagang hindi siya talaga rin kumakain ng uh, ng pork.
Or,
So, may possible na makukuha ang Muslim. So, meron naman iba na as in, ah, ayoko kasi more on pork kasi yung kinakain namin. Minsan pa nga, hindi ko alam na Muslim. Bakit? Anong problema sa Muslim? So, gagano po ang client kasi Muslim din ako.
<laughs>
Ay, okay ma'am. Hindi ma'am. Para lang din aware po na basta ma'am na send po ng resume sa client, automatic kailangan explain natin agad.
Mm.
Kasi minsan sayang yun yung interview eh, na ay, oh, sorry, Muslim pala siya.
Oo. Mm.
Minsan naman hindi na lang nila nakikita, basta go na lang sila, nakukuha na lang nila na, ay, Muslim pala siya, ang hirap.
Oo.
Mahirap naman po talaga, bawal kumain, bawal humawak.
Mm.
So, hindi kami ano sa Tradisyon nyo. So, doon lang kami medyo hirap ng mga sales.
Oo. Pagdating lang sa culture.
Yes, oo. So, yun, okay lang yun. May mga client naman din na uh, pumapayag pero mas, mas as much as possible, hindi raw talaga dapat.
Mm.
So, yun lang. Yun lang medyo ano kami.
May mga client na open, merong client na ayaw talaga.
Oo, okay lang. Oo. So, about sa, hindi talaga. Oo.
Paano Ma'am Raquel, yung sa ano naman, yung about sa kanilang kwarto?
Ah, yun. Ah, dala rin yan, no? May Muslim talaga as panata sila sa religion nila dahil uh, masamba sila.
Mm, mm,
Ah, may mga client naman na may room, may mga client naman na as in, may kasama sila, pero ang Muslim kasi is kailangan banal talaga yung kanilang, lalo ngayon magra-Ramadan.
mm.
So, kailangan talaga may room eh. So, kailangan talaga uh, hindi maaapakan yung sasambahan nila, yung pagdadarasalan nila. So, yun minsan ang medyo mahirap.
Nagiging hadlang ba yung religion nila sa pag-apply nila sa atin?
Mm, more on hadlang talaga.
Oo.
Kasi, again, again, hindi kami ano sa Muslim. Pero kasi, pagdating kasi sa mga client, uh, more on ano talaga kami. Catholic kasi mga client natin na naghahanap.
Mm, mm.
So, yun, uh, bihira talaga, pero sinatsaga namin, yun nga lang talaga, maghintay sila na napakatagal.
Bihira. As possible, tatanggapin namin lahat ng um, mga aplikante, kahit anong religion pa yan. Yun nga lang, para sa inyo po, um, oo, magtatagal po kasi talaga ang isang applicant.
Oo. Magtatagal ng panahon sila. Oo, oo.
Pero hindi namin kayo dinidiscourage. Pwede kayong mag-try.
Oo. Pwede mag-apply, oo.
Oo, para masubukan niyo po mismo. Yun nga lang sa amin, pinaplansya kasi namin muna lahat para malinaw lahat sa inyo yung step-by-step process natin at yung mga consequences na maaari niyo makaharap kapag nandito na kayo.
Mm. Oo. Mm. Oo.
Hindi po namin binabawal ang Muslim, yun nga lang, nagkakaroon tayo ng problema sa tagal.
Mm. Oo. Pwede. Mm, welcome. Oo, tagal ng deployment.
Mm-mm.
Oo. So, yun lang.
Yun po. Sayang kasi po yung araw.
And then, pakiusap namin, syempre, um, yung ibang Muslim kasi, uh, okay. May ibang Muslim kasi hindi. So, parang naaano din kami.
Oo.
Tumatanggap ka tayo ng Muslim. Ang problema kasi minsan, ang kulit kasi.
Ugali din, no?
<laughs> Ang kulit.
<laughs>
So, syempre, ate, uh, chance nyo na to, opportunity nyo na to na maka, uh, makapunta sa amin para ma-deploy namin kayo.
Oo.
So, dapat yung, yung i-grab nyo yun, opportunity nyo na meron kayong employer na tumanggap sa inyo. Sana naman tagalan nyo para kahit pa paano yung hindi, hindi ba nadadala rin naman kami na ayan na naman.
Mm.
Alam nyo naman na walang room. So, kung kayo yung gumawa ng paraan na alam nyo na hindi matatapakan yung, yung inyong banal na, na pagsasamba o pagdadasal, ah, kayo na lang kasi para, oo.
Mm. Namasukan kasi sila eh.
So, yun, ha?
Mm.
Kasi hindi naman lahat eh pwedeng i-please namin eh.
Mm.
Dahil sobra-sobra ng pag-please namin sa mga aplikante, sobra.
Oo.
Hindi lang naman din kayo, pero sana lahat naman yung nag-a-apply sa amin, ah, sana ano, Gawin nyo naman yun, oo.
Oo. Adjustment. Mm.
Gawin nyo lahat para tumagal din sila sa employer nila.
Mm.
Sayang kasi sayang.
Pag-uusap po namin, adjustment po sa mga aplikante natin.
Mm.
Para naman sa mga ano na nag-aalangan ng employer.
Ayun, so mga nag-aalangan ng employer, ma'am, why not mm, try nyo po? Kasi hindi lang naman, ah, uh, uh, na-adjust naman po sila.
Bigyan ng chance.
So, why not? Tsaka mabusising ano naman din yan.
May screening naman po.
Ah, uh, yung screening po namin bago po namin naman talaga i-deploy po sa inyo po. So, hindi naman namin uh, inaagad-agad din ang client. So, kailangan po is ini-interview nyo po ng maayos para aware din po kayo kung ano yung mga dapat gawin ni aplikante po namin na Muslim para po uh, maka-adjust po. Message ko sa mga lahat ng aplikante na nag-a-apply sa amin, uh, kanya-kanya tayo ng paniniwala. So, isa-isa lang naman ang ating uh, uh, pinaniniwalaan. So, ang dapat natin gawin, no, uh, pagbutihan lang natin yung ating trabaho. Huwag niyo samantalahin yung mga kabutihan ng ibang employer. Gawin natin yung dapat natin gawin sa loob ng pamamahay ng amo kasi malay mo balang araw eh, hindi lang yung ganitong gawain natin na uh, yaya ka o helper ka. Minsan kasi ang mga client kasi ina-upgrade din yan kung meron tayong kakayahan sa buhay natin. So, pwede ka maging secretary niya, assistant niya. So, masaya kayo sa lahat ng gawain niyo dahil kami mga sales o nandito sa agency, masaya na kami ang aplikante namin ay tumagal sa kanilang employer.
Mm. Parang worth it yung binayaran nila sa agency.
Yes, oo. Correct, correct. Tsaka alam,
At saka worth it din yung ano, effort niya na nag-apply.
yes, oo. Kasi alam niyo naman, mataas na yun sa ating salary yung mga kasambahay.
Mm.
Minsan na uh, parang pantay na kayo sa mga minimum na nag-a-apply sa mga ano, yes, office, di ba?
Mm. Libre pa lahat yan, te.
So, yung iba minimum lang, pero kaltas yun.
Ah.
Eh kayo, libreng-libre kayong lahat.
Oo.
Nasa inyo na yung mga toiletries, yung sahod nyo pa.
Mm.
So, swerte nyo na. So, yes.
May rest day pa.
Kaya dapat uh, pagbutihin natin yung ating uh, ginagawa sa loob ng bahay ng employer.
Ayun. Yun lang po for today. Maraming salamat, Ma'am Raquel. Nahirap ko lang si Ma'am Raquel kasi busy siya.
Sige, thank you!
Ayan, thank you so much.
Hmm. Sige, bye-bye. Ma'am, sir, bye-bye po. Kuha na po kayo sa amin. <laughs> Sige po, bye-bye.
Looking for a helper? Call us. Visit our website to learn more. Send us an email. Please like, share, and subscribe on our YouTube channel.
Clients po ko ng mga bago silang kliyente ng Housemaids dot P H na kumuha sila sa amin. Kaya new